Hello mga kachabi, back to memory tayo sa birthday celebration sa akin nyo na sobrang tagal ko to hinintay na babalik tong itong taon na to at saka itong petsa na to para ma ma-post ko nga ulit.
Surprise! Happy birthday! Gulat ka pang, no? Surprise ka pang, no? Akala mo wala kang handa. Hindi mo alam na sekreto lang. Celebrate po tayo sa aming uh, surprise birthday sa aking father. So, hindi niya alam guys kung ano mga hinanda namin sa kanya, mga surprise. So, ayan po si daddy, morning na morning, nagready po siya. Sasaingin niya para dadalhin niya doon sa Labuyo Beach. So, ayan guys, tara, let's go! So, ayan guys, going na po sila papunta doon sa Labuyo Beach. Doon yan. Ayan guys, nakakita na din silang daddy ng bajari, yung yellow na bajari na yan. Kahapon, naghanap kami ng bajari na rentahan ba. Kahit isang araw lang, nakarent daw sila ng five hundred. Ayan kasi sobra kasing ano, daming uh, ikarga, lalo na yung mga pagkain. So, ayan guys, dumating yung mga pagkain, walang paglalagyan, ganun. At saka kwentuhan po tayo <laughs> tungkol po dito sa ating, nagbili din siya ng saging na ano, yung saba. Tapos bili siya ng manok at saka isda at saka kilawin. So ayan guys, nagbili din ako ng ano guys, nag-order din ako ng malaking ice cream para ma-enjoy naman din yung mga bata. So ayan guys, tuloy po tayo sa ating kwentuhan. At yun, wala siyang alam, yun na ang handa ng pader ko. Sobrang sad niya kasi darating yung mga kapatid niya, dumating yung kapatid niya galing ng Ozamiz. Ayun, pagdating ng mga kapatid niya, ayun, parang lungkot na lungkot siya. Kasi nga, yun lang ang handa niya. Yung parang na-disappoint siya ba, ito lang ipakain ko, ganito, ganyan. Uh, ito lang ang handa ko, siguro walang mga paki yung mga anak ko. Na alam, tawag pa siya ng tawag sa aking asawa na, sige na, magpunta ka na dito kasi nandito na yung mga kapatid ko, magluto na daw sila ng kamote at saka yung saging. So ayan guys, simpleng handaan lang po yan yung ating.
Linis ako sa account ko, kaya i-repost natin ulit ngayon. So ayan mga kachabi, naghanda kami kahapon ng uh, birthday ng aking father, pero ano lang yun, unexpected ba kasi nga um, yung biik namin, dapat hindi yun ihawin kasi ayun nga, pang, pang investment, diba? So ayun pala mga kachabi, uh, yung biik namin doon sa, sa Tiayon, kaya pala nawala yung isang inahin ko. Dumating na din pala yung uh, sakit doon sa amin. Tapos yung isa, yung dumalaga, Hindi pa yun siya nabuntis eh. Maliit pa. Pero malapit na sana yun mag, ano, maglandi. Ayun, sabi ng asawa ko, hindi na daw kakain. Nanghina na daw. Kaya, ayun, inihaw na lang kahapon ng uh, kapatid ko. Sabi ng asawa ko, pakuha niya doon sa kapatid ko, sa bahay. Kaya ayun, hinanda na lang doon sa birthday ng aking papa. Pero nag-order ako ng kakanin at saka yung kapatid ko na bunso, siya naman ang nag-order ng cake. Ang kunting handaan lang sana mga kachabi. Eh, kaso lang, yun nga, yun nga ang nangyari. Kaya ayun, unexpected doon sa celebration ng uh, birthday ng aking father at, at saka uh, sinabay na din yung uh, sa pamangkin ko, anak ng kapatid ko. So, October twenty-two sa kanya. So, yung sa papa ko naman is October twenty-four. Kaya yun, sinabay-sabay na lang lahat. Kaya yun mga kachabi, repost po tayo sa ating uh, birthday celebration sa aking father nung nakaraan pa yun. Naglinis nga ako sa account ko, diba? So, ngayon, repost natin ulit. So, para meron akong memory sa aking uh, surprise birthday nung nakaraan. Uh, hindi ko kasi nilito eh. Gusto kong makita soon na yung, hinag, yung hinandaan ko, yung pinaghandaan ko dati na surprise birthday ng aking father nung nakaraang taon nung sixteen niya. Kaya ayun mga kachabi.
So, sinelebrate ko na lang din para isahan na kasi kinasal daw sila nung ano din, ka-birthday din ng papa ko. So, yan guys, simpleng handaan lang po yan. Sabi ko na I hope nagustuhan mo, father, yung handa namin na maliit lang. So, ayan guys, gulat na gulat yung father ko kasi nga ayun, so, sobrang sad niya, 'di ba? Sobrang sad niya. Tapos yun, biglang dumating yung mga pagkain. Nung pagdating ng asawa ko, ayun, sunod-sunod na yung mga tao na sunod-sunod sa kanila, dumating na yung mga pagkain in order, in order ko. So, ayan guys, dumating na din yung ice cream. Sunod-sunod na yan. Lahat na yan, sunod-sunod. Ang laki pa naman ng ice cream. Doon na nagulat yung papa ko. Pero hindi siya nagsalita kung anong nasabi niya, basta nagulat lang siya na meron pala siyang handa. Kasi yun lang ang alam niya eh. Yun lang alam niya, yung kamote at saka yung saging, <laughs> yun lang ang handa. Tapos, ayan, <laughs> gulat na gulat siya guys. <laughs>
Makahinyo para meron na sa kabog flower as at pasalamat sa inyong mga inyong lolo. Sa inyong pa lolo. Sa inyong lolo ha. Si lolo inyong tagaan, dili si lola. Nakasabot mga po. Si lolo ang tagaan. Dayon mga pag pili na po kulang pa katong.
So, padayon sa paghatag, sa paghatag og mga bulak, pwede ang pag-umangkon, katong dunay mga bulak dinha. Sige, hatag ta sa pagpasalamat dili lalim ang katuigan nga nanglabay sa kinabuhi sa ato ang igsoon. No? Dako ko pasalamat sa Ginoo nga kanang mga katuigan nga gihatag niya kanato dili lalim nga bisan pa sa unsang mga ups and down nga mahitabo, nagpabilin sila nga strong kana tungod na sa Ginoo nga kanunay nagauban. No? So salamat kay sino pag makahatag diha, no? Ihatag ang bulak sa inyong uyuan, sa inyong angkol, then pagkahuman maghimo.
Video sa papa na niya. Madol ka na hilak papa.
Ayun, thank you, thank you. Dahil sunod, Siyempre, ako niya ko na ikaw maghatag nga temenda sa bulak. Isip pagpasalamat. Ano natin ba? Tindog ko, tindog. Tindog ko, hindi mo sa hinayag hatag ko, hinayag hatag.
Tagaan na mo siya og kanang imong birthday kinahanglan kinahanglan pagpakinabuhi ni Papang bisag sa kanang sixty years, happy sixty years and uh, birthday. Wish na ko birthday and more long life. Kato lang sa
Nga niya karon, Lord. Salamat kaayo, Ginoo, nga ikaw nagahatag kanamo dugang kusog. Ug salamat kaayo, Ginoo. O Diyos, sa way katapusan, among ibalik kanimo ang dungog himaya tungod sa ngalan ni Jesus. Amen.
Salamat tayo sa akong yaya kay anak sa pag sa basahon. Nga makita mo. Pero ang among ina nga mo amala sa isuna. Sa tayo na sila nang lang ng photo na sila na sila ng binata. Sa ating hindi ko na ko na aming natutunan isa na lang silbi namin. Sila kapasalamat sa Ginoo nga ami ami karon. Kompleto ni. Isa kayo ka sila mami. Kung kamot jud nila nangabot si mami diri para nga. Ay, ay, dili lang. Hataas.
Dito na!
Kani. Oh, kato ka ti May, May. May.
Dito na!
Ah, sige ha. Siko-siko sa rilod.
Hindi na, singko singko te.
Humanani bitaw no, maghimo ta gamay mga wishes. Birthday wishes and anniversary. Pagpasalamat lang, no? Pagpasalamat lang nato sa ilang kinabuhi. O pasalamat ta sa Ginoo.
Video.
Cancel. Ready? Head, shoulder, knees, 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 shoulder, head, head, shoulder, knees, knees.
So, ayan lang mga kachabi. Uh, alam nyo na sobrang tagal ko to hinintay na babalik tong itong taon na to at saka itong petsa na to para ma ma-post ko nga ulit. Kasi nga nung dati nakaraan, di ba? Naglinis ako sa account ko. So, ayun mga kachabi. Happy naman ako ngayon kasi nga dumating ngayong taon na to para meron na akong remembrance, no, di ba? So, ayan lang po mga kachabi yung share ko for today and bye-bye. And God bless, God bless you po sa inyong lahat.